This to this. Hi! Hello! What's up, buddy? For today's video, i-share na ako sa inyo ha kung unsa akong gibuhat para mawala ang ako ang restriction sa in-stream ads sa Facebook. Kung gusto ka makabalo, just watch this video till the end. Way back April this year, na-restrict ko sa in-stream ads because naka-upload ko video nga against community standard sa Facebook. Dili lang kay one day, two days, but almost five months. Ha? Almost five months ko ni Facebook gi-restrict sa in-stream ads. So, ang ako ang gibuhat, gidelete na ko ang video nga hinungdan nganong na-restrict ko. And then, after two days, ako ang gipa-review ang ako ang Facebook page. And then, every day jud ko naga-upload gyapon. Walay adlaw nga dili ko pwede mag-upload. Dapat every day jud ko naga-upload sa ako ang page. Bisag gi-restrict ko ni Facebook sa ako ang in-stream ads. Ako gyapon siyang gina-update perminti adlaw-adlaw, naga-upload jud kog video adlaw-adlaw. Pud nako gina-check ang ako ang restriction kung nawala na ba or wala pa. Every day jud nako na siya gina-check. So mao na ang ako ang gibuhat almost five months. Gabalik-balik every day ko naga-upload every day, every day pud ko naga-check sa ako ang restriction kung okay na ba o wala pa. Every day jud na almost five months nako na nga gibuhat. And worth it siya buhaton. Kay nga naman, nawala ang ako ang violation sa in-stream ads sa Facebook. <laughs> Liman ka ana, five months nga perminti ka mag-upload every day, perminti ka mag-check sa imong restriction every day, mura na imong buhaton. Wala na lain. Buhaton, i-delete nimo ang video nga hinungdan nganong na-restrict ka. Paghuman, after two days, imuhang ipa-review imuhang Facebook page. And then, dapat every day jud ka mag-upload. Every day pud nimo i-check imong restriction kung okay na ba or wala pa. Mao lang jud na imong buhaton perminti hantod sa walaon na ni Meta imuhang restriction. Ug mao ra na imong buhaton, wala na jud lain. From this to this. Kung naa moy mga pangutana, i-comment lang sa comment section sa ubos kay atoa na siyang tubagon sa atoang next video. Kung nagustuhan nimo ni nga video, please like and share and i-subscribe na lang po ko and i-follow na lang po ko. Daghang salamat. Ingat! Uh,